So ito mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. So kung nakikita nyo, merong balahibo dito ng white flight. So ngayong araw na to mga ka-birdie, pag nakakita kayo ng ganito, alam nyo na meron tayong sisingsingan na kalapate. So tara mga ka-birdie, samahan nyo ko. At ito na nga mga ka-birdie, nandito nga tayo sa mismong breeder cage natin. So yun na yung mga kalapati natin na nakag-breed, isa dito sa ilalim, sila Becord, at isa sa itaas. So sa itaas mga ka-birdie, nakaraan is na content na natin to. Kung nakikita nyo, napakalaki na. So ngayong araw na to, sisingsingan na natin. Kapatid pala to na rekta. O kapatid pala to ni Maru mga ka-birdie sa tatay. So yun mga ka-birdie, yan si Cookie na tatay nga ni Maru. So ito mga ka-birdie, yung mga magiging susunod na ano, panlaban o kaya madadala natin for stock or sa mga pinsan natin sa Pangasinan. Tingnan natin kung anong gagawin natin dito mga ka-birdie. Pagka kasi umabot ng lampas sa edad nila, so parang lipas na, dito na natin tuturuan talaga sa loob natin. Yan, kung hindi tayo makakauwi ng maaga. Pero kung makakauwi tayo, dadalhin natin para sa pinsan natin. Kaya ngayong araw na to, sisingsingin natin itong mga to. Tara, kunin natin sila. So ito na nga mga ka-birdie, ito na yung mga ibon natin. So ito yung mga sisingsingan natin. Yan, so solo lang tayo ngayon. So ito na, ganito kalulusog. So ganito na din yung laki ng mga paa nila. Yan o. So pwede na. Di ko lang alam dito kung sino yung panganay. Pero parehas na malaki. Malaki yung paa. Yan, so possible cock tong dalawang ito. Kaya di ko pa alam. Based di sa kulay at saka sa itsura nila, parang blue bar. Pero di pa yan, hindi pa finalize yan. Titingnan natin kung ano talaga maging kulay ng mga to sa mga susunod na araw. So ngayon mga ka-birdie, singsingan natin muna to. So ito yung ilalagay ko. So commercial ring lang muna. Dahil late na. Kung magbe-breed tayo ngayon, sa tansya ko is lugi naman tayo kung maglalagay tayo ng club ring. So although meron namang club ring, kaso ayoko lang medyo bata pagka nilalaro. Gusto ko yung halos kalalabas pa lang ng ring ng YB ng club, doon ako magsisingsing sa mga ibon ko. So, para medyo may chance. Yan. So ito na yung mga singsing natin. So kilala naman natin yung bloodline ng ibon natin na si Cookie. Yan, kasalukuyan nga nakalaro ngayon. Walang butas yung anak niya na si Maru na nandito nga sa kabila. Nandito nga sa loob natin. So hindi ko muna papakita dahil di naman siya yung content natin ngayon. Dahil ito yung content natin, yung mga kapatid niya. Kaya ito, singsingan natin muna din. Papakita ko yung resulta mamayang nasingsingan na. So ito na nga mga ka-birdie, dahil tayo lang mag-isa, nasingsingan ko na itong tumatayo lagi na to. Mukhang malakas yung katawan nito eh. So ito yung nasingsing ko sa kanya. So solo lang tayo. So alam nyo naman na yung paano magsingsing ng kalapati, kaya hindi na natin ko-content yun. Pinaka-content lang natin is mapakita natin yun na masingsingan natin sila. So yan na, ganyan kalaki. Hindi na ito malalaglag kasi malaki na. Check mo talagang malaking malaki na doon ko siningsingan. Then sunod naman natin tong isa. Yan. So itong isa naman, medyo Maliit pa. Pero parang mas mabulas yung katawan nito eh. So tingnan natin, mga ka-birdie. Isuksok na natin. At ito na, mga ka-birdie, gamit-gamit natin itong pambansang balahibo. Is nasingsingan ko na nga itong mga YB natin na kapatid nga ni Maru sa tatay. Ayan, so anak ni Cookie to, mga ka-birdie. So ito yung isa. Ayan, ring number 1. Ano, bagay na bagay. Then ring number 2. Ayan. So ayan, mga ka-birdie, napakaganda ng mga comring na nabili ko. Gusto ko. So 2026 ng PHA comring. Ayan. Comring lang, pang old bird category. So ayan, mga ka-birdie, nasingsingan na natin. Hanggang dito na lang ulit yung video natin. Lilinisin ko lang to ng konti, then ibabalik ko na. Like, share, subscribe. Ingat. Abangan yung sakay ni Maru sa last lap natin, Santa Ana.